Ayun po, kumusta na po kayo lahat? Ano po yan? Bala episode nito, ano po? Ah, magkakabit po tayo ng ating ano? Ng ating trellis para po sa patani. Oh, ari po yung ating mga napanguha. Yan, oh. Bubuhatin po natin papunta doon sa patani. Ang mas kailangan po natin ay kawayan. Gawa ho ng purba ko ay pagka yung letting ang ating kinabit ay yuyuk-yuk. Kaya ho yung patani, siyempre medyo matagal-tagal ang buhay niya. Oh. Tapos medyo mabigat yung kabag niya. Kaya ho gagamitan natin siya ng kawayan. Oh. Aring ano po, bubuhatin na natin na isang diretso. Bubuhatin na natin tuloy. Yan, ang sarap din po na yung patani. Palagay sa ano? Sa laing na ginataan na ay talagang durong pagkakahusay. Yeah. Siguro po maglalagay tayo dito ng poste. Isa. Dito sa side dito. Tapos sa kabila, isa din. Para lang maitaas natin ito ng mataas. Yun, oh. Dami pa naman pong bulaklak, oh. Yung pong kabila ay medyo maganda pa. Pero baka isusunod na rin po natin pag-aayos nito. May binhi na rin, oh. Pwede natin tong itabi. Oh. Nagkaroon na ng binhi. Yun pa, oh. Pabinhiin lang ho natin yung iba. Katuwa po at gawa na ito'y sinaunang ano. Yun pa, oh. Sinaunang halaman po din sa amin. Abang ko po, baka naman sa ibang lugar ito'y dagsa pa. Ay din ho sa amin bibihira na ito. Yeah.
Uh. Tapos pruning ho siguro natin para hindi siya pamahaya ng kung ano-anong bumabahay dyan. Ayun po, tayo po ay magbubutas dito ng isang poste. Tapos po ang gagawin natin, yung pamuste natin dito, may salanga. Oh. Kaya ho tayo kumuha dito ng disanga. Oh. Para yung kawayan, ipapatong na lang po. Yun, tara po. Nasa na yung ating bareta, yun. Umambon na, hapon. Yan, maambon na naman po. Ay, tama-tama. Tama-tama po at umulan. Dilig-dilig na naman tayo. Pagkaganit. Nabutas na naman ang langit. Yan, umulan po. Lakas. Atin hong aasintahin na. Ito pinakamahaba. Abot kaya ito dun. Uh-huh. Try kaya natin ito.
Meron ho tayo dito sinaunang kawayan. Siya natin ilalagay para mas malaki ho. Yun, oh. Abot kaya. Sana lang umabot. Ay, abot. Kailangan lang ho natin ng tali. Tatalian po natin ito, oh. Yan. Kursinada ko po sa ganyang patani ay sa laing na ginataan. Oh. Gawa ho ng kuleting yung ating itatali naman ay ano po, lulundo. Yan, oh. Kaya ho may salanga. Tayo sa kabila. Yun, oh. Yo. Bali ito po ating pinaglalaanan din. At gawa po ng, aba, ayos din po ito. Matibay na po. Napakalaki ng kawayan po natin kinabit. Yan na po. Oh. Papunta po dito sa taas, oh. Yan. Yun, oh. Tatali pa rin po natin dito.
Katuwa, oh. Ya, ito na po yung ating balagan. Oh. Hindi gaanong halata po at maulan ay. Yan na po yung ating nagawa, oh. Nasa na ibang bunga. Yun, harvest na rin po natin, oh. May natira pa. Yung pa, oh. Yan, ang dami pong bunga, oh. Kahit nga po yung bulaklak, naka, ibig sabihin ay nakakatuwa na, oh. Yan. Mm. Naay pa po pala yun, oh. Ating uh, anuhin na po, oh. Iha-harvest na. Yung pa, oh. Yan, may binhi pa po ba nito sa inyo? Mm. Hindi ko lang ho sure kung may mga hybrid na rin ito. Yan, ganito po ang buto niya, oh.
Yan na po nangyari sa ating pakabagan, oh. Yan. Oh. Ayos din po ano. Maigre sa walang kakapitan, no. Aba. Yan. Tapos ay are. Dapat are bumaba. At are ay sigarilyas. Yan, din ka gumakumabag pa paroon. Abot po naman natin, halimbawa may bunga sa katuktukan, no. Abot. Laki po naman ang puno ay. Oh. Yan, are na ho ang puno ng ating patani. Oh. Aba. Laki. Oh. Ito na po ang puno niya. Oh. Kaya ho pagkayang guong na ng taas. Super lalago na. Oh. Laki. Oh. Ayun po.